Uh, nung Sunday na may niluluto?
So lumabas kasi dun sa isang Kasi may lumabas, sir, may lumabas na balita.
Sino sino din? Si Senator Ping din, di ba? O, so, ilan ang website, ilan ang Facebook pages sa Pilipinas? Isang daan milyon. May isang website na nagsabing si Cayetano na S P, maniniwala silang lahat. Hindi dapat tayo takot sa sarili nating anino. Siya nag-bring up na may coup. Siya din bumaril nung may coup. Ang tawag doon, hulidap.
But it's not, but it's not true, sir.
Pero you're saying wala.
Do you, but, but sir,
You're saying wala.
The, the minority always wants to be the majority.
dinideny nyo?
The majority never wants to be the minority. Pero nung sinasabi niyo nung Thursday na may balak kami, nagmi-meeting kami about our agenda.
But you categorically deny, sir, na may niluluto po kayong kudeta.
The minority always wants to be the majority.
So sir, nanliligaw pa rin kayo ng ilang members ng majority?
Diba? Not actively. Not act- may timing yan eh. Diba yung ka, kaka ano lang eh, kakaupo nila eh. Di syempre solid pa sila. Oo. And hindi pa namin napag-usapan sa minority na kung meron man, pagpapalit sino. Pumayag sila na ako'y minority leader. Wala pang uh, nag-uusap as a group kung sinong Senate President. Ngayon, kung may discontent sa labing lima, problema nila yon, hindi namin problema yon. So sila nag-bring up, tapos sila din babaril. Sila din magsasabing may may plot. Eh sila na nga nagpla-plot. Election pa lang, sinasabi lang papalitan nila si Senator Escudero. So, uh, we are minding our own business. With all due respect, Mister Majority, uh, mind your own business also. Hindi niyo, huwag niyong pakialaman yung minority. Pakialaman niyo yung sarili niyong mga problema.
So walang active na nilulutong kudeta. Maybe get that uh, categorical answer, sir.
There is always a possibility. So pag lumapit sa amin ngayon, uh, siyam kami. So, pag lumapit sa amin apat at sinabing majority namin, tatanggihan namin. Oh, tatanggihan namin. Oh, pero, pero ako, ni isang senador na majority, oh, wala akong kinausap. Ate ko parati kong kausap. Pero pinag-uusapan namin, bills, paddle, et cetera. Oh, di ba? O, tinanong niya, may possibility ba? Eh kung, eh, kung may possibility, o ikaw ba? Hindi pa naman nag-uusap-usap eh. Di ba? At bakit ko siya i-compromise? Di ba? So sa sabihin niyo, sa, bukod sa ate ko, sa labing apat, sinong kinausap ko sa kanila? Tanungin niyo. Oh.
So walang effort.
Senator, paano nyo, ah, ibang topic lang, paano nyo tutulungan o
So
By,
susuportahan or whatever, kung ano man na action ninyo dun sa dalawang kasama niyo sa minority bloc na being implicated sa ano man?
everyone has all the opportunity to defend themselves. Inisa-isa nila sa amin kung paano hindi tumutugma yung sinasabing resibo. May ghost projects, may ghost din na resibo. Halimbawa, kay